Guys, papunta po kami ng anak ko sa dagat. Ayan, nasaan na yung ating dala? Saan na yung dala? So, mangunguha po kami ng talaba. Ayan, may lalagyan po tayo. At meron po tayo martilyo. Ayan, so bale yan, samahan nyo kami ni Michael Vlog. Mangunguha po kami ng talaba sa, sa may pantalan ng Alabat. So, ayun, samahan nyo kami dalawa guys. Mangunguha kami ng talaba. Tara, let's go! So, ngayon guys, ito, nangunguha na po kami ng talaba. Ng talaba ng anak ko, ayan oh.
Naulan na.
So ayan oh, huli na agad namin guys oh. Ayan, yung anak ko tagahawak. So bale yan, mangunguha kami ng sihi.
Papa, naulan na.
Sihi, sihi yan guys, silit pala, silit.
Paano masabi?
So dito po yan, sa mga bato. Ayan, oh, makikita mo guys. Dito lang tayo mangunguha sa gilid, marami yan. Papunta ron, ayan yung pantalan ng Alabat guys, yan oh. Medyo maganda naman yung panahon guys. So ayun. Oh. Tara, kuha tayo guys. Ito, ito. Tayo. Tayo bibi. Dandahan lang guys at dandahan lang bibi ha.
Ano? Ang labo! Ina, baka malaglag.
Tapat mo. Wala na.
Kinuha na nila.
So ito guys, oh ito. Tignan nyo guys. Ay. Ayan guys. Ito guys oh. Hmm. Tabang. Hmm. Ayan. Bigyan mo yan, yung dala natin.
Binigyo ko na.
Bilis. So ito guys oh. Ayan guys, makuha tayo dito guys.
Oh, yeah, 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 yeah. Oh.
Marami pala dito.
Aba, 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 aba.
Ito guys oh.
Ah, dito!
Ito guys oh. Hmm.
Si Papa, kanina ko pa tinuro. Ayun nga. Oh. Nandito sa baba. Ayun.
Ay.
Yan sa baba.
Wala. Ay. Hmm. Oh.
Meron pa pa, oh. Papa, yun, oh. Dito.
Ayan, meron pa dito.
Baka makisot ka, Papa, ha?
Hmm. Ito. Ito na guys oh. Hmm.
Look at that.
Tapat mo naman sa mukha ko din. Layo-layo ka kasi.
Mm.
Hmm, ano? Dito naman.
Nakatang dilim.
Sabi mo, ay, ito na guys.
Oh!
Ito.
Tinapon ni Papa yung kutsara. Ay, hala.
Ito guys, yung huli namin.
Ay, Papa mo sa baba.
Yan ah. Ang dami dito. Iba guys, nakakaipon-ipon.
Guys, ganun po tayo sa kabila. Ito ba, Papa? Oh! Ayun, oh.
Hindi yan.
So guys, na ito po itong magchichelo. Oh, may crab! So guys, dito po kami nanguhuli. Ang dami po dito ang chelo. Makrab ba? Ito pa po nadikit. So guys, so, tingnan niyo po yung chel. Na ito po sila sa may bato-bato. Lalakad po sila sa may, ano, sa may tubig. So guys, nagalaw na po sila.
Hindi sa mata.
So guys, na yung pa po, oh. Si Papa po ay nakakuha pa po. Ang dami po nakakuha namin guys, oh. Maluluto na po ito. Para po ay sa amin.
So ayun guys, ganito kalalaki yung talaba rito sa bayan ng Alabat. Ayan. So bali dito unang sa may mga nakatambak na bato. Ayan yung anak ko. At bali ito na pala yung huli natin guys. Ayan. Ayan na po siya. Ganito po kalalaki yung talaba rito. Ayan po. So bali ayun, samahan niyo mamaya si Michael Vlog magluto. So bali manluto natin guys dyan ay adobo sa toyo na mayroong kamatis. So ayun guys, na ito pa kami. Nangunguha pa. So abangan nyo guys mamaya pagluluto ni Michael Vlog. Ayun, mangunguha muna si Michael Vlog. Ganyan kalalaki ang talaba rito guys.
Papa, anong gagawin na dito?
Yan. Bye bye ang anak ko. Ayan ang bayan ng Alabat.
Anong gagawin?
So mangunguha muna kami guys. Bye bye. So tayo na nga guys, nandito na po tayo sa bahay. Ayan yung huli natin. Ayan yung mga sihi. Ayan, silit kung tawagin guys. So yan, ganyan po karami yung huli natin. So huli po natin kanina doon. So bali ayun, natin na pong gigisahin. Bali po pala may mga rekado na tayo dyan. Meron na po tayong kamatis. Ayan. May kamatis na po tayo at meron po tayong sibuyas, bawang, luya, magic sarap at paminta. At nagpabili pa ako sa aking anak at ayan ang suot niya. Napadulas kanina. So bumili, pinabili ko ng toyo guys at saka suka. Ayan. So bali yun, samahan niyo ako, magigisa tayo ng talaba. Ayan. Talaba guys. Ayan, yan ito, ito ang talaba sa amin. Tawag silit din. Ayan, dalawang klaseng tawag guys. So ayan yung mga sangkap guys. So ayan, samahan niyo si Michael Vlog guys. Tara, gigisahin na natin.
Okay guys, nilagay na natin yung kawali. So bali ayun, lagyan naman natin ng mantika para ating gigisahin. So ngayon guys, mainit na yung mantika natin. Lagay natin yung ating sibuyas. Ayan. Saka bawang. Ayan, sabay-sabay na po silang lahat. So bali ayun, halu-haluin natin guys. Halu-haluin natin yung ating mga sangkap para po maya-maya pagka medyo umasul-asul siya, ay atin na pong ilalagay yung ating talabang nakuha, yung mga talaba nating nakuha, ano po. Yan. Gisa muna po natin yung mga sibuyas, bawang at luya, ano po. So at ngayon guys, maitim na yung ating sibuyas, bawang. So ilalagay na natin yung ating huli na talaba. So ilalagay na po natin. Ayan, yan po yung huli natin kanina. Yan yan po pala siya karami. So bale ayun, pagkalagay natin yan, halu-haluin natin siya guys. Ayan, halu-haluin natin. At yung po palang sariling sabaw nito, yung ating gagawin. So siya po ipakukuluin natin ang sariling sabaw niya, hindi na po natin sasabawan. At bale lalagyan na po natin siya ng toyo maya-maya. At saka mga rekado, ano po, suka, toyo, ayan. So bale lalagyan natin yan mamaya. At ilalagay na rin po natin yung kamatis maya-maya. So bago yan guys, takpan muna natin. Ayan, bale takpan natin at para yung sariling tubig niya yung magkukulo dito guys, yan yung masarap na tubig, ano po. So ayan, takpan natin guys. So bali gayon guys, buksan na natin. Ayan po. So ayan po, kahit di po natin siya lagyan ng tubig, ayan po yung kanyang nanggaling sa kanyang laman. Ano po, ayan po yung sabaw. Ayan, yun, yun po yung sabaw na pina pag pinakulo natin guys, yan po, ganyan po siya karami. Ano po, kanina po wala ano. So yan po, hindi po natin nilagyan ng tubig yan guys ha. Yan po yung sariling kulo ng kanyang balat. Ayan, ng kanyang laman pala guys, yung kanyang laman. Ayan. So bale yun guys, maya maya lalagyan natin siya ng toyo, ano. So ito yun nga guys, lagyan na natin ng toyo para ayan. So pagkalagay natin ng toyo guys, lagyan na rin natin ng suka. So pagkalagay nga natin guys ng suka, lagyan din natin ng paminta. Ayan. So pagkalagay natin guys ng paminta, lagyan natin ng magic sarap. So pagkalalagay natin guys ng mga rekado, atin halu-haluin ng kaunti at para po yung mga sangkap ay magkalat sa laman ng mga talaba natin, ano.
So bali mamaya, takpan uli natin para po kumulo siya at yung mga sangkap ay magsisama sa laman ng talaba. So ito na nga guys, kulong-kulo na. So buksan na natin. Ayan. So medyo hindi na makita. So bali ayun, lalagay na po natin yung kamatis at maganda na po yung kanyang pagkakulo. Ano po? Ayan. Kung makikita nyo guys, kulay itim na. So bali, ilagay na natin guys yung kamatis. Ayan, yan po yung magpapasarap dyan. Ayan, bali ayan po, nilagay na natin yung kamatis. Ayan, halu-haluin po lang natin. At maya-maya po luto na guys yung ating mga huling talaba ang tawag dito sa amin ay talaba guys ang tawag. So ayun guys, pagkakulo na yan, ay okay na yan. So nalagyan na po natin ng sangkap. Ayan guys, kung makikita nyo, ulam na guys. Punta lang kayo sa pantalan ng Alabat at manguha kayo sa mga bato. Nakadikit lang po ito. At yun, may ulam na kayo guys. Basta masipag lang kayo. Ayun, thank you po pala sa mga nakapanood ng luto ni Michael Vlog ng Sell It. Ayan. Bye bye po, see you tomorrow. Kung nakapanood mo po ito guys, uh, ipakilike, pakishare na lang po ng video natin para marami po maka-relate ng ating luto. Ayan, hanggang sa kalaman guys. Hanggang dito na lang. Bye bye. See you tomorrow.
They're a little too loud or a little too close. Got a hurricane at the back of her throat. She thinks she's made of candy. Nothing sacred, but it's a living. Hey ho, here she go. Either a little too high or a little too low. Got no self-esteem and vertigo. 'Cause she thinks she's made.